Kita kaligo no mo. Boy. Saman din. Choksto go. Hoy, no puno no manesto bag. Kesa pa buo ang guys, bisudlag tubig. Hoy, bato na maning choksto go, wala guys, napakaraming tao dito sa Ulan olan Falls guys. Ayan. Dito sa Naval Belera, Olan-Olan Falls. So yan. Sa likod, marami pa guys. So. Sabi guys, mga sa ilim nun guys. So. Puro tagay. Puro tagay dito. Ayan ang daanan sa taas. Boss, anong ginagawa mo? Jijingil. <laughs> Jijingil ka? Bakit? Hoy, pwede man na sa tubig. Bakit na po, son? Let's go. Ha? Huh? Okay. So guys, nandito si Miss Igado. Nandito si Miss Igado guys. Yung bata na yan, yung nakamlak. Sumura mag si Miss Igado na yung bata. So oh, di ako yung drone nga gamay, Jay. guys, nagpalipad sila ng drone. Pila ka na yung anak-anak ko, Ang daming tao guys eh. Sige, agi lang. Agi lang. Agi lang, agi lang. Hindi. Magay. As lang po. ito naman Haha. Haha. Kuya, oh, yes, sa mga gigat mo raman, huwag mga bayat. Ay! Ay! Bayat ka talaga, dong! Ay, tiga, tiga! Na mo, Nabayat ka na talaga, dong! So, shoutout sa inyong lahat dyan. Andito po kami sa Isla Mactan. Sobrang daming tao dito, guys, sa amin. First time namin nakapunta dito, guys. So. May drone pa dito, guys. So, nakalipad, Last summer na siguro guys Kaya madaming tao guys Pupunta tayo doon sa taas guys Tingnan natin Tagay-tagay kami ng konti guys. Oh malinis yung tubig dito guys buan ka man boy e, mo magisudlan o ah? kuan <skrisa> hubog ka na ha oh what's up <skrisa> oh. guys Hapit na mong huli. Hapit na may mag nag Kanagahumugugug naman may mga punta niya mong giinom. Maura. Kari mo na yung Alfonso, guys. Alfonso mong giinom, guys. Iyay. Lanit. Lanit mo na yung Alfonso. Hindi mo na pwede pang tatay. Pang landscape mo na to, pang YouTube natin boy. Ah, mulin lah. pa pengin, ada mulin. So, uuwi na kami guys. tapos na kami magtagay. Kanina pa kami dito. Tapos na din kami kumain. Tapos na kami. Naantok na kami dito. Ayan si Buboy. Kinain. Ano na lang? Ano na Lamas na lang ikaw na. Paghihigo <laughs> <O>, pa. Paghihigo <laughs> pa. <laughs> so guys, pupunta tayo sa malapit.

家里没有吃药。Yeah,